Let's eat. nine million. Mmm. Mmm. Cheese. Smiling. Yummy.
PediaSure Plus with more growth nutrients versus regular milk.
It's ang tamis. Oh my God. Papadami akong bagoong. Tamis. Mmm. Di ba? Ang ingay ng aso. Agustin. Mmm. Shh. Eh. <laughs> Sisi ko, sorry. Ang tamis ng ano. My God, puro ako ano ito, bagoong. Sarap din ng bagoong. Masarap to pag maanghang eh. Mmm. Mmm. Kaya ka pala eh. <laughs> Isang piraso nga lang to eh. <laughs> Painggitin sana kita eh. Sabi ko, mag ano sana lang tayo. Eh, ayun. Ay. May sili pala ako. Wait lang. Agustin, ayaw <laughs> mamigay. Sarap, laway ako. <laughs> May sili ako, sili. Oh. Wait lang.
Ang hirap naman mag ano, maingay. Yan o, sili. With sili pa yan. Ikaw talaga, mang-iinggit. <laughs> Hello, Roxanne Palekte. Hello, mega love shout out. Ayan o, oh, lagyan natin ng sili. One hour lang to. One hour. Ako'y magpapainggit lang. Mag-order nga ako ng ano kay Feli G. Agustin, kailan ka ulit mag ano? Uy, di ba durog na durog yan? Ang aking sili. Siling Bisaya. Siling probinsya to. Maliliit, pero maanghang siya. Ayun. Let's eat. Ayan. Lalo pa pag mukha ko maano yun, no? Ganyan lang. Para pag ako'y kumain, lalo kayong maglalaway pag makita niyo paano kumain. <laughs> Oh. Mmm. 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 Sarap. Pasensya na kayo dyan. Mmm. Galing ako sa kabila eh. May nakita akong mangga doon. Sabi ko, pahingi. Mmm. Mmm. Sarap. Thank you so much. Sis, smiling. Sis Koy Elsie and Agustin.
Hindi pa rin maanghang. Dinurog ko na yung ano. Hindi pa rin maanghang. Mm. Sarap. Sis smiling, thank you. Where's your... Ayun. eight thirty, okay. eight thirty ang... Ay, excuse me. Premiere ni Sisi Koy. Ba't hindi ko maano, ma-share? Wala, ang itsura ng aking ano. Oh. <laughs> Dapat pala dinalawa ko na, no? Sisi Koy, hindi ko ma-share ang ano mo. My parents are in California, living the California dream. Ay, di ba? Share. Hindi ko ma-share. Copy yun, copy link. Wait. Ala. Wala pala akong ano. Paano ko pala ma-share to? <laughs> Wala pala akong ano, hindi pala siya ma. Wala palang moderator ang aking ano. Mm. Sarap. Kapag wala pala moderator, hindi pala nakikita na nagbaba ako ng ano no, ng link. four million and seven tamsak. Mm. Agustin. Hmm, yun na naman siya. Ingay na naman siya. Tamis ng Indian mango na to. Dapat pala hanggang sa matapos lang tong aking bagoong tsaka mangga na mag-e-end na ako. Eh, mauubos na to. So, mag-e-end na ako. <laughs> Hmm. Sisi ko, mag-e-end na ako. Paubos na yung ano ko, mangga. Ang sunod naman pala singkamas. Mm. Mapakatamis tong ano. <laughs> Sisi ko, paubos na yung mangga ko. Mag-e-end na pala ako. Tapos na. <laughs> Mm. Na ano ko talaga may tunog yung ano. Mm. Good luck sa ngipin ko mamaya. Ah, sarap. Ah. Sarap ng sili. Ah. Dapat pala ipakita ko sa sunod yung aking ano. Mm. Mm. Ubos na. Hindi ko ah, ano, na mag-L S pala ako. Dapat pala dinamihan ko hingi. Mm. Sarap. All naturals. Yes po, sarap. All naturals. Thank you po. Mega love shoutout po. Naubos na po. Ubos na. Ayan, mag-end na ako. Si Smiling Face Channel. Sisi ko L C Agustin. All naturals. And thank you so much.
Ako po ay mag-end na. Tapos na po ako kumain. Nagmukbang lang po ako ng ano, ng Indian mango. Masarap to. Hindi sponsor to, pero masarap siya. Lalo pag maanghang. Ayan, thank you, thank you. May ano ko ng twenty minutes. Ayan, thank you so much. Bye! See you later. Sisikoy! What time? Hanapin ko yung isang ano ko. Mic. Hindi pala akin yun. <laughs> Try kong anuhin. Kung pwede. Hanapin ko kung saan nakalagay. Bye! Thank you so much!